Hello guys. Muna tayo sa Virgin. Ayan guys, pauwi na tayo sa... Ayan guys, nandito tayo sa... Hello guys, good morning, good morning guys. Ayan, good morning guys. Good morning. Nandito tayo guys.
Okay mga ka-JNAPS, nandito tayo 5 o'clock ng umaga mga ka-JNAPS. Stranded tayo, sobrang malakas ang ulan, hindi tayo muna tutuloy sa ating biyahe. Nandito tayo sa gasolina station, maghihintay maglipas ng ulan. Pero kung ang gagawin natin mga ka-JNAPS, kung tuloy-tuloy ang malakas ang ulan ay tayo ay babalik sa tabi sa ating bahay. Pero nandito pa tayo sa kabilang bayan mga ka-JNAPS, nandito tayo sa Pawis. Hindi tayo makatuloy dahil medyo malakas ang ulan, kaya magmasid-masid muna tayo mga ka-JNAPS. Kung malakas, uwi tayo sa Naic mga ka-JNAPS. Okay. O ito mga ka-JNAPS, nandito na naman tayo. Nilinisan natin ang ating motor ni Wasingan dahil umuwi tayo. Umuwi tayo mga ka-JNAPS galing sa trabaho dahil hindi tayo nagtuloy mga ka-JNAPS dahil ang lakas ng ulan. Maraming tubig na ang ating nadaanan kaya tayo umuwi. Ngayon ang gagawin natin mga ka-JNAPS ay ipabanlawan natin ang ating motor. Yan.
Okay, mababawasan lang yung dumi. Okay.